Buenos dias, señoritas y señoritos. Today we are going to uh, to dig deeper into this issue at the uh, uh, Philippine Charity Sweepstakes Office, where the head of the P C S O admitted na na inedit daw nila yung damit lang, damit ha, uh, ng isang uh, lotto winner na nanalo ng forty-three, ha, forty-three million pa naman uh, last December, last December uh, twenty-eight, ha. Ah, saya naman ng Christmas nito, no? Last December twenty-eight, at uh, sabi niya, si Mel Robles, na they wanted to protect the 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 identity nitong winner dahil daw may mga winner sila na nagko-complain na uh, na natitrace pa rin sila na nanalo sila sa sweepstakes at uh, nagiging vulnerable sila sa kidnap, extortion at uh, pressure sa mga pamilya kung nanalo, kasi dapat sekreto yung pagpapapanalo sa sa sweepstakes. Uh, yung ibang adyan hindi ginagasta ng ng buo at yung iba lumilipat sa ibang lugar. <laughs> In fact, <laughs> kahit lang dito sa subdivision namin, meron dito na nagpatayo na malapit lang sa akin na three-story na na maganda talagang mansyon na yun, ng mga balita na nanalo daw sa sweepstakes. Kaya dito na siya, dito na siya nag uh, nag uh, nag-relocate. Pa kasi dito well protected, may mga gwardiya at hindi yung araw-araw may humihingi sa kanya. <laughs> At saka, pero meron pa rin siyang bahay original nila, pero siguro binibisita-bisita na lang. So, pero hindi alam ng mga kamag-anak niya or kar- karamihan ng tao na <laughs> may may mansion sila sa isang uh, sa isang uh, very affluent or isang uh, very high high society na subdivision. So yun, uh, ganun nga, ganun nga ang mga precaution. We understand that and we understand kung bakit kailangan itago yung identity. Pero ngayon lang natin narinig na inedit yung uh, damit uh, or inedit lang man anong portion, kasi sa akin sapat na yun mag Face mask ka, sapat na yun magsombrero ka. Uh, at uh, kung gusto mo talaga, kung may utak ka naman, ha? <laughs> Kung gusto mo talaga maiwasan yung pagkikidnap, yung paghaharas, yung pagsusu, uh, pag-extort sa'yo ng mga ibang tao or it mag-take advantage sa'yo, i-offer ka ng mga negosyo o ano-ano pa man. O uh, dapat uh, kung milyonaryo ka naman, kung nanalo ka naman tulad nito ng forty-three million, eh dapat bumili ka na ng bagong damit para hindi matrace sa'yo. Sabi pa nga ni Mel Robles, favorite, yung isa daw na trace dahil favorite na damit niya yun. Eh bakit naman sumuot siya ng favorite na damit pagkatapos magsumblero pa siya, mag, mag uh, kwan pa siya, mag, uh, mag-glasses pa siya para itago lang identity. Samantala yung damit, milyonaryo na siya, hindi naman siya naka, kung wala pang pera, wala pa siyang pera, eh pwede naman siya manghiram na kahit one thousand lang, meron ka na five hundred lang nga, may magandang blouse ka na makuha kasi ito daw, ito daw ang uh, ang pinalit nila na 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 forma. Pero sinuri ito ng mga ng uh, ni V A D at saka ng Vlogcaster team. Napansin namin na parang hindi totoong tao ito. Parang pino, pinapost lang itong babae pagkatapos in-insert ang tao dyan. Kasi tingnan nyo ha. Uh, una, okay yung damit, pero yung yung kulay ng uh, ng kamay niya parang iba sa kulay nitong kaharap niya. Pagkatapos yung ito, nakikita nyo may shadow dito, may shadow pababa, parang dito ang dito ang uh, ang ang mga ilaw. Meron siya shadow dito, pero kung makita nyo dito, napaka napaka bright ha? Napaka bright yung uh, yung kulay ng uh, yung forehead niya. Eh samantala kung kung under the yo, ito dito, meron ako kwan dito, meron ako uh, mga ilaw dito, mga mga spotlight, no? Eh dapat under the under the hat, shaded yung uh, kinocoveran ng hat. Ito nga babae, di ba, kasi dahil sa buhok niya, siguro dito ang ilaw sa taas, medyo medyo may may shadow siya dito, may shadow siya dito. Pero ito wala eh. Bright na bright yung under the hat. So ibig sabihin uh, pangit yung editing. So parang ang dating sa amin, I hope we will be proven wrong. Parang dating sa amin, hindi totoong tao ito. Kasi sabi nila, totoo daw ito, taga Bulacan daw ito na nakatanggap. Tingnan nyo, sabi nila, <clears throat> inedit nila, damit lang. Pero pati blouse, Hindi rin hindi rin parang parang nakikita rin yung you know, hindi yung uh, yung parang sup, na superimpose lang o nilagay lang dito. Na, nakaangat siya. Tingnan niyo yung blouse nito, kahit itim, pero nabe-blend siya sa surrounding niya. Pero ito, blue na blue, pero parang parang uh, nakaangat siya, parang hindi siya nabe-blend sa surrounding. Napaka napaka klaro yung uh, na, naka, naka, nakalutang, lutang yung pati blouse, ha. So hindi hindi lang yan, hindi lang yan kuan, ah, yung palda, palda pala. So hindi lang blouse ang ang uh, binago, pati pagkatapos parang yung kwan niya, parang uh, parang yung kamay niya, parang hindi rin talaga kamay diyan. Plus sa uh, <clears throat> isa pang isa pang telltale sign dito, itong buhok niya. Uh, parang hindi talaga, well, uh, ginawang blonde, ginawang blonde kahit uh, at parang lutang rin, parang hindi rin nabe-blend masyado sa environment, uh, uh, pati yung sombrero. So parang hindi tao. I hope uh, I, I hope we can be proven wrong, ha? Sa kung maipakita na nila na tao talaga yan at at i, i, ilabas nila yung yung mga ginamit na mga bagay-bagay na yan, kasi kahit yung kwan niya, yung mask niya, yung mask niya wala namang kasyado-syado. Pagkatapos parang walang kusot-kusot, parang you know, nilagay lang talaga dyan at parang nakaangat rin siya in relation to the blonde hair. So parang parang uh, American character pa nga eh. Uh, I, I hope uh, uh, syempre hindi naman natin only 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 PAGCOR, uh, only uh, P C S O can really say kung ano ba talaga ang kwan, ano ba talaga ang uh, katotohanan dito. Pero I hope they will they will uh, produce the identity ng tao and then let her, kahit hindi sa atin, sa mga senator lang man nag-investigate, sila Senator uh, uh, Raffy Tulfo, para sila mismo tingnan nila kung ito ba talaga yung babae. Ito ba talaga? Tingnan nyo, isa pa oh. Uh, yung, yung neck niya, yung neck niya oh. Itong babae, dahil andito sa taas yung ilaw, itong babae ng PAGCOR na nagbigay ng ng kwan, ng uh, ng uh, winning check ay maitim yung neck niya dahil uh, shaded area na nga eh. Dito ang dito ang uh, ilaw, so siyempre may shadow na dito. Ito wala ka shadow-shadow oh. Wala ka shadow-shadow eh, nakahat pa siya. Dapat mas itim ang kulay niya kumpara dito kasi kasi nakahat siya eh. Ibig sabihin hindi hindi Na nasa-shade yung uh, yung spotlight sa taas, sa ceiling, ang mukha niya. So dapat uh, na-cover na nga ng ng face mask, na-cover pa ng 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 hat. So dapat uh, dark na siya, ng, mas darker siya kumpara dito na dark rin. So makikita mo yung shadow hindi pareho sa kanila kasi ito parang walang shadow, ito maraming shadow. Parang kita pa nga pati yung yung eye bag niya, ganon, itong babae na ito. So I this I I doubt, I hope the senators will will get experts para suriin ito. Hindi lang ito a case of a real person na nilagay na mga na mga cover cover sa kanya, kundi this is a case of a non-person na na, na, na-recreate lang, na-recreate lang. Hindi, hindi natin sinasabi na wala talagang tao. Pero in this case, uh, we are just refuting yung sinabi ni Mel Robles na blouse lang ang kwan nila. Totoong tao, totoong mukha, pero blouse lang ang pinalit nila. Kasi dito pati pati yung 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 shades, yung uh, yung mask, yung damit at saka yung uh, yung leeg at saka yung kamay. Tingnan niyo rin yung kamay, ha. Dapat uh, kahit papaano may shade siya dito. Pero dito, dito puting-puti yung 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 surface ng kamay. Eh pa eh ibig sabihin dito sa harap yung yung ilaw. Pero kung dito sa harap yung ilaw, bakit may shaded yung yung leeg, shaded yung ilalim ng ilong, shaded yung ilalim ng mata nitong uh, nitong uh, P C S O official? Bakit siya wal, walang uh, <clears throat> puting-puti or uh, very bright yung kulay ng leeg na at uh, pati yung kamay niya parang parang walang parang ang ilaw sa kanya, parang ang ilaw ay sa harap, parang yung mga yung mga ilaw ng mga yung ginagamit ni V A D, yung mga mga vlogging lights or flashing lights. Pero ito ang ilaw sa taas, sa taas. So sa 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 shades pa lang makikita mo na na ito ito parang may kusot-kusot yung yung damit. Siya parang wala. So uh, I don't know, pero I hope the Senate will investigate this kasi looks like uh, may kwan lang. In fact, uh, ganito nga sinasabi. Ganito rin ang sinasabi ng mga ibang uh, ibang uh, mga <clears throat> mga in fact, uh, pinagtawa, pinagtatawa na lang nga eh. Yung yung memes na ito ginawa na lang uh, pa, uh, katawa-tawa dito, di ba? Yung mga magagaling sa kwan nilagay na American kwan, American Traffic Enforcer na nagbigay ng ticket. Pagkatapos ang ang kwan, ang cash, ang uh, Ang uh, ang ang sombrero. Kumbaga pinapakita rin ng mga kwan, ng mga o dito, o yun, dalawang babae ang yung dalawang uh, P C S O official ang ginamit. Na yung isa maikli yung damit, yung isa <laughs> mahabang damit. So pinapakita ng mga ng mga netizen na na echo lang talaga ito at pagdating sa mga ganitong bagay, mas magaling pa sila sa sa editing, ha? So dito rin nilagay <laughs> si Sara Duterte naman, lone bettor spends one hundred twenty-five million in eleven days. So pinapakita ng mga netizen na magic lang talaga ito. O ito rin, ito maganda oh. Isang uh, isang netizen, ang ginawa niya, uh, kinuha niya yung yung maaring or, original, ha, maaring original uh, photo kung saan nanggaling ito, na ito ata picture sa hindi pa nga sa Pilipinas, parang sa abroad eh, parang Thailander yan or Korea or Korean. Pagkatapos oh, ginamit lang yung damit. Pagkatapos oh, kinumpara pa nila. Ah, uh, pareho daw yung sleeves, ah, uh, ganon. Pagkatapos ito puti, kaya naiba-iba yung nahirapan sila ilagay yung kulay ng ng skin kasi dati puti eh, yung original eh. So yun, ganon rin ang conclusion nila yung si Alfred Ang na next time please use a non-traceable photo kung lokohin nyo ang taong bayan. Ah, uh, yung hair daw uh, fully cropped and has a bad drop shadow effect. Drop shadow, yun nga, yung hindi mo makikita yung shadow, yun talaga eh. Kasi si V A D, uh, magagaling rin yung mga kwan natin, yung mga, ayan ang uh, dati trabaho natin sa public relations and uh, advertising and market and communication marketing. So yun. Uh, sa- sabi nga, hari, hari, horrible effect na uh, of copy pasting. Yan. So hindi lang talaga damit kung hindi kwan. And I and in conclusion, I hope I hope maawa na. O ito nga nilagay si Kwan, oh. <laughs> Nilagay si si Kwan, sino pa to, si si Thinking Pinoy na yun, parang gano'n na nga eh, parang silang sila ang, ang kwan ngayon na mucho, sila ang uh, happy-happy sa Marcos administration. So I hope President Marcos to dispel yung mga chismis na si First um, Lady Liza Araneta Marcos ang uh, ang ang uh, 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 sangkot or uh, mastermind sa mga katiwalian sa P C S O ay dapat tanggalin na talaga ito si Mel Robles. It is now his time to go. Marami pa tayo mga expose gawin dito. Uh, but uh, for now, hindi maganda yung mga pangyayari dyan sa P C S O. Pwede naman i-gawin muna preventively to suspend him para para hindi na ma- ma-cover ma-cover up yung mga nangyayari diyan. So I think uh, it is time, kahit kaibigan ko si kaibigan ko si Mel Robles dati nung uh, na-interview ko siya as Inquirer reporter, pero I think he has to go. So Marcos has to prove na hindi sangkot sa mga katiwalian si First Lady Liza Araneta Marcos. So please, please share this vlog to friends and relatives so they will know what is really happening in the country and uh, for them to uh, to help uh, jo- join our advocacy to fight against all forms of graft and uh, and uh, and electoral fraud. So also don't don't forget to tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.